Ang kwento ni Tonton at ang mga sasakyan. Isang araw, si Tonton ay naglalakad papunta sa parke. Habang naglalakad, nakakita siya ng iba't ibang sasakyan sa kanyang paligid. Bigla niyang naisip, saan kaya ginagamit ang mga ito? Una, dumaan ang isang jeepney. Ang sabi ni Tonton, ang jeepney pala ay isang sasakyang panglupa. Ginagamit ito upang magdala ng mga tao sa iba't ibang lugar, tulad ng paaralan o palengke. Habang naglalakad pa siya, napansin niya ang isang bangka sa ilog. Tumigil siya sandali at tinanong ang kanyang sarili, para saan kaya ang bangka? Naalala niya ang sinabi ng kanyang guro, ang bangka ay isang sasakyang pantubig, ginagamit ito sa pagtawid sa mga ilog o dagat. Pagdating niya sa parke, narinig ni Tonton ang ingay ng isang eroplano sa langit. Tinuro niya ito at masayang sumigaw, "Wow, ang eroplano ay isang sasakyang panghimpapawid. Ginagamit ito upang makarating sa malalayong lugar ng mabilis." Habang nakaupo sa parke, inisip ni Tonton kung gaano kahalaga ang mga sasakyan. Sabi niya, ang mga sasakyan ay tumutulong sa atin para makarating sa gusto nating puntahan. Napakahalaga nila sa ating buhay. Umuwi si Tonton ng masaya. Dala ang bagong natutunan tungkol sa mga sasakyang panglupa, pantubig, at panghimpapawid.